Hello, kumusta at isang magandang araw naman po sa inyong lahat mga boss. Welcome back po sa aking YouTube channel at Facebook page, Ricklorns TV. Panibagong araw, panibagong video naman ang ibahagi ko sa inyo. At dito sa video na to ay pag-usapan natin dito yung tungkol sa dalawang klase ng wiring connection ng blower fan motor. Pero bago yan mga boss, kung kayo pa ay bago lang dito sa aking YouTube channel at di pa nakapag-subscribe, please mag-subscribe na at idamay nyo na rin po yung notification bell button para update kayo sa mga bagong upload nating video. At pakipollow nyo na rin po yung aking Facebook page. So po, tara, sabay-sabay nating panoorin itong video na to. Pasok mga kaibigan! So yan po mga boss, tulad ng binanggit ko sa intro, ang pag-usapan natin dito ngayon ay ito pong tungkol sa dalawang klase ng wiring connection ng blower fan motor. At para sa inyong kaalaman mga boss, ang wiring connection ng blower fan motor ay mayroon po yang dalawang klase. Depende yan sa brand or model ng sasakyan. So yan po, ang ginawa ko naman dito ay nag-drawing ako ng dalawang klase ng wiring connection or wiring diagram ng blower fan motor at ibahagi ko sa inyo. So kung interesado kayo dito sa video na to, stay tuned lang kayo at sabay-sabay natin panoorin to hanggang dulo. Ayan po, ang una kong pinakita sa inyo dito ay ito po yung positive switch control. Ayan, makikita po ninyo. Kaya ko naman binahagi ito dahil mayroong nagtatanong sa akin kung paano mag-diagnose ng blower. So dito ay i-share ko lang sa inyo kung paano ako mag-diagnose sa pamamagitan ng wiring diagram. Ang wiring diagram kasi napakahalagang mayroon tayong wiring diagram kapag nag-diagnose tayo or nag-troubleshoot tayo ng blower fan motor na ayaw gumana. Kasi pag mayroong wiring diagram tayo, mas madali nating masundan kung paano yung flow ng wiring connection at yung flow ng kuryente. San po sa akin, ang strategy ko or ang idea ko kapag ako nag-diagnose ng blower fan motor ay pag nalocate ko na yung blower fan motor kung saan yung location, una kong tinatanggal dyan ay yung kanyang wiring, yung kanyang connector. So sa wiring connection ng blower fan motor, mayroon niyang dalawang terminal. Isa dyan ay positive at isa dyan ay negative. So ngayon, kapag gusto mong i-measure yung positive side ng blower fan motor, kinakailangan maka-turn on ka sa ignition switch. So ayan, katulad nito dahil positive switch control to. So ang output ng resistor ay positive ang lalabas dapat papunta dito sa blower fan motor. So ayan, so una ay kapag meron tayong multimeter or kung anong gamit natin, test light, ilagay natin yung kabilang dulo ng multimeter natin o test light dito sa kabilang terminal ng blower fan motor na binunot natin. Then Yung isa dito sa positive side ng blower fan motor. Then i-turn on natin sa low speed. So dapat mayroon tayong may-measure ditong positive. Then kapag kawala, i-turn on ulit sa medium. So dapat mayroon din ma-measure tayong positive. Kapag wala pa rin, sagad mo na sa high speed, dapat mayroon yan. So ayan, kapag ka nagkaroon sa high speed, ibig pong sabihin mayroon tayong problema sa ating resistor block. Dahil makikita nyo itong wiring ng high speed, ayan, mayroong nakabypass na wiring dyan, direkta na sa blower fan motor. So ganun lang para malaman natin kung sira yung resistor. Ngayon kapag ka wala naman tayong ma-measure lahat dyan sa low, medium at high, ay siyempre yung connector naman ng resistor block ay bunutin natin. Then isa-isahin din natin yung low, medium at high. Dapat meron tayong output na ma-measure. Kapag wala, ibig sabihin mayroon pa tayong problema banda dito. So i-measure naman natin yung main supply ng blower switch. So kapag ka wala kang ma-measure dito na positive, pupunta na tayo dito sa blower relay. So ayan, sa blower relay naman mayroon niyang apat na terminal. Terminal 30, 85, 86 at yung terminal 87. So i-measure natin dito yung terminal 30. Dapat mayroon tayong power supply. Kapag ka wala, maaari pong may problema yung fuse na number at 30 amperes. So ayan. Then sa terminal 85 naman, dapat mayroon din tayong ma-measure dyan na positive. So ayan, mayroon pa yung isang 10 amperes na fuse. Pero dapat naka-turn on tayo sa ignition switch para maka-measure tayo dito ng power supply sa terminal 85. Ngayon kapag ka wala yung parehas, ibig kong sabihin may problema tayo sa fuse. So ganun lang yung gagawin natin kapag nag-diagnose na tayo ng blower na ayaw gumagana. Iisa-isahin lang natin yung mga output. So ngayon, tapos na tayo dito sa positive switch control. Pakita ko naman sa inyo yung wiring diagram ng negative switch control. So proceed tayo. So yan po mga boss, dito na tayo sa negative switch control. Ayan po, makikita po natin yung wiring connection or wiring diagram ay nag-iba na. So ayan, makikita nyo yung ating blower switch. Yung main supply niyan ay naka-body ground na tayo dyan. Kasi po ito nga yung negative switch control. So and then lahat ng output dito sa ating blower switch ay lahat yan ay negative na yung low, medium at yung high. Then ganun din dito pagdating sa output ng resistor block, dapat negative na lahat yan kung walang problema yung ating resistor at kung walang problema yung ating switch. Then atin makikita yung kabilang terminal ng blower, which is yung positive side, yung wiring connection yan, ayan, direkta na yan sa relay, sa blower relay, yung terminal 87. So ayan, tapos ganun pa rin yung wiring connection ng fuse at yung terminal 85 at terminal 30 ng blower fan relay. Yung terminal 85 galing sa ignition switch at yung terminal 30 ay galing yan sa ating 30 amperes na fuse. So yung wiring connection naman galing sa ating positive na battery, dumaan ng 30 amperes na fuse, tapos ito na yung nakakabit dito sa Terminal 30 ng ating blower fan relay. Yun yung terminal 85, galing naman yan sa output ng 10 amperes na fuse. Ganun lang din ang pag-diagnose dyan. Hanapin lang natin yung blower fan motor din kapag na-locate na natin kung saan ang location ng blower fan motor, bunutin natin yung socket connector, then i-measure din natin yung magkabilaang terminal. Mayroon niya, ang isa dyan ay negative at ang isa dyan ay positive. Tulad ng sinabi ko doon sa pag-diagnose ng blower fan motor, isa-isahin lang natin yan. So ayan, kung gusto nyong malaman na may problema yung resistor block, unahin yung i-measure yung output ng ating resistor block. So dito tayo mag-measure kung gamit natin test light, tutok natin yung kabilang terminal dito sa negative side at yung isa naman ay naka-positive. Tapos i-turn on natin yung low, medium at yung ating high. Kapag wala kang ma-measure dito sa low, medium, ayan, ibig pong sabihin, mayroon na tayong problema sa ating resistor. Yan ang gagawin mo na lang ay turn on mo sa high speed para malaman mo kung gagana ba yung ating blower fan motor. Kapag gumana yan, kasi itong wiring connection ng high speed, mayroon niyang wiring na naka-bypass. So kung walang problema yung switch, magkakaroon at magkakaroon at gagana yung blower fan motor kung hindi naman siya sira. Ngayon, just in case naman na mayroon tayong output lahat, yung low, medium at high. Ayan, din mayroon tayong positive dito sa blower fan motor at ayaw umikot or ayaw gumana yung blower fan motor. Siyempre, ang may problema na dyan ay yung blower fan motor. So yan po, ito lang po muna yung ating konting kaalaman na binahagi sa inyo at sana po naman ay inyong magustuhan. Sana po ay makatulong sa inyo. So maraming salamat ulit sa inyong panonood. Sana po sa susunod pa nating mga video ay patuloy niyo pa rin panoorin at tangkilikin ang lahat ng video na binahagi ko sa inyo. So maraming salamat at God bless po sa inyong lahat. See you sa sunod pa nating mga bagong upload ng mga video. Bye-bye!